Nabigar na ba naput mi mga ka-idol. Kay tuwa naman sa saunahan ang kuan. Ang bubo nga ikatulo. Inangka na ta mga ka-idol sa ikatulo nga bubo mga ka-idol. <clears throat> Nana. Ikatulo na siya. Ato na pod na tanawon kung nabay sulod. Birada na pod siya mga ka-idol. Okay. Nanang pamato sa ikatulo nga bubo. So ato tanawon ang kung may suot ba. Luoy na taon sa nagbira, mga ka-idol. Nagluya na. Uy. Umang man kuno ka-idol. Ah, mga mga kasag idol. Nga orange. Na. Ah. Mao ni siya mga ka-idol ang suot sa ikatulo nga bubo. Ani. O adto na pud karon mga ka-idol sa ikaupat.